Wala ka pang food business, ito ang dapat mong matutunan bago ka mag-start. Kung iniisip mong mag-start ng food business, stop muna. Marami sa mga nag-attend ng Food Costing Masterclass ay nagsisimula pa lang at buti na lang, bago pa sila naglabas ng puhunan, natutunan nila ang isang bagay na madalas hindi napapansin ng new foodpreneurs. At yun ang tamang food costing. Alam mo ba madalas ang mga bagong food business owners focus agad sa recipe, sa branding o sa social media. Pero may isa silang hindi agad iniisip kung paano nila ipipresyo ng tama ang produkto nila para may kita sila mula day one. Last masterclass, may mga umattend na wala pang negosyo pero gustong mag-start. Sa activities namin, na-realize nila na hindi pwedeng hula-hula lang ang presyo. Dapat may formula para masiguradong hindi ka palugi. Maraming maliliit na gastos like gas, packaging at wastage na hindi mo agad mapapansin pero unti-unting kakain sa kita mo. Mas madali ang buhay kapag tama ang pricing mo sa simula. Hindi mo na kailangang magtaas ng presyo bigla na baka ikagulat ng customers mo. At dahil sa dami ng learnings at hands-on activities, maraming nag-request ng mas mahabang session. Kaya naman this time, whole day na ang batch six ng Food Costing Masterclass natin. Sa March fourteen, ten A M to five P M. Ayan, isang buong araw na para matutukan mo paano i-compute at i-manage at i-strategize ang food costing mo kahit nagsisimula ka pa lang. Kung gusto mong siguraduhin na handa ka bago ka maglabas ng puhunan at alam mo ang tamang food costing strategy bago mo simulan ang negosyo mo, sumali sa Food Costing Masterclass Batch six sa March fourteen na yan, ten A M to five P M. I-click mo lang yung link sa baba or i-message ako para makakuha ng link at masecure ang slot mo.